Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Kabilang ang mga senior citizen sa mga sektor na patuloy na inaalalayan ng programang Magnegosyo Ta ‘Day ng OVP. Kamakailan, dalawang lola mula sa Caraga Region ang nakatanggap ng 15,000 pesos na livelihood grant. Si Maribeth Adlawan sa report.
Maraming buhay na ang nagbago sa tulong ng Magnegosyo Ta ‘Day program ng OVP simula nang inilunsad ito noong 2023. Kabilang sa mga pinakabagong benepisyaryo ng programa, ang 57 na mga MSME mula sa rehiyon ng Caraga sa isla ng Mindanao. 15,000 pesos ang natanggap ng bawat isa sa kanila. At isa na nito ang senior citizen na si Lola Veronica na mula pa sa bayan ng Carmen, Agusan del Norte. Ayon sa Lola, mahigit 5 dekada na siyang nagtitinda ng kung ano-ano. Ikinuwento niya rin na mismo ang mga kawani ng OVP Caraga Satellite Office ang tumungo sa kanilang lugar upang ipaalam ang MTD program. Plano naman niya sa natanggap na livelihood assistance.
Ikumpra nako, ma'am. Kanang silhig nga lanot, ma'am, kay gusto ko kay daghan ko mangita kanang mga ratan nga.
Nakatanggap din ng karagdagang puhunan si Nanay Marlinda ng Cabadbaran City. Pagtitinda naman ng iba't ibang gulay ang kanyang pinasok na negosyo.
Dugang man siya og kapital sa negosyo.
May nakakaantig naman na mensahe ang mga bagong benepisyaryo ng MTD para kay Vice President Inday Sara Duterte.
Dako gyud nako pasalamat sa imo. Mao na nga ako gyud na paningkamuton bisag ingani na ako pangidaron, naningkamot ko nga palambuon nako.
Daghang salamat sa programa nga imong gihatag kanamo sa matag isa kanamo, labi na sa amo ang mga solo parent. Dako gyud kay ni siyang tabang nga makadugang og dugang negosyo sa amo.
Mula dito sa rehiyon ng Caraga, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Iba pang MTD grantees mula sa Caraga Region na kilalanin. Kanilang diskarte upang mapalago ang natanggap na puhunan, alamin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.